Bibi.
Hmm.
Bibi.
Ano?
Magbibili natin ibang girl o kilaim.
No.
Ha? Ha? Sige. Sige na. Ay, ay, gala pag niniras ka ni mama.
Bawal. Hindi nirasa.
Ata. Sige na. Ano?
Bawal.
Sige, bibili mo. Umuusala, mausala nga girl.
Bawal.
Kaya ano?
Bawal.
Na, diri ka lugod at kang papa girl.
Hindi ako. Bawal. Bawal.
Kaya ano?
Bawal.
Ano ka bawal? Ano ka bawal?
Bawal.
Ha?
Basta lang. Di kami lugod maisgan.
<laughs> Kaya ano?
Di ka malayas, ha?
Tiri. Asa nga ita pag-istoryahin kay nga mag-isog nga ni mama.
Nasa riya bawal kay gusto.
Di ka mo nga duhat malayas. Kay kay istorya ta.
Kuya, si Kuya ra. Si Kuya ra.
Ayaw, gad. Ka mo gad pare ako.
Ikaw, ikaw, ikaw liwat.
Kay ano?
Nasa ring nga tulo, ha? Kita nga tulo, ha? Nasa ring tulo.
Ano Ada maupod ka lang palayason ako.
Nas
Ata, ora ni makakaunon.
Nasa ring Dali, ito.
Kaya, oray ko trabaho.
Nasa ring si Robin, no? Kay gusto ni...
Ha?
Dali, ito.
Masubad ka nga ang liwat ak, magbibiling maduha nga babae.
Dere. Opo.
Ah.
Dere! Robin. Sunod ka na, Robin. Dere!
Oh, di. Ayaw na rin nga sa pagkatuwa.
Makakabungol ka.
Ay, pag hinirasibahan kita, iba't yan ni mama. Basta sekreto tala ito, magbibiling kita.
Nabati na ito.
Magbibiling kita maduha nga babae. Ha? Tag-usa kita.
Di ako.
<laughs>
At iyo mga uy, pananaplingon ko.
Ano, tag-usa kita ng uyab.
Dere!
<laughs> Kaya ano?
Kan Robin daw la ko, no?
Ano?
Nga tanan. Ha?
Di nga, ma matulo, matulo. Pati ko, iya tatagan ta, ano.
Iya, di ako. Ayaw.
Ayan. Ano matim ko yan?
Iyo, hatag ako, tataplingon ko.
Ano matim ko yan? Dere ka matbabay. Lalaki.
Dere, tataplingon ko liwat.
Ah, ano man.
Tataplingon ba yun? Mga ayam na la.